At ayan na po yung ano, yung hipon, ginisang alalin na may dahon ng labanos. Ayan. Inibabaw ko sa aking kanin at ako'y gutom na gutom na at kakain. Ayan, sabaw dito. Ayan, sabaw na may hipon pa rin. Ayan. Ayan po. Sana inyong magustuhan.
Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko.
السلام شخص تمام، انتظروا برنامج الساعة السابعة على برنامج لو تيك توك.
عليكم، أخباركم؟ إن شاء الله اليوم في يلا نغني مع الوايد حلو.
Songs childhood and it went like this, and it went like
This
and it went like this.
Carding, What, sir? Translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad. Okay po. The wak wak, weak weak, walk walk.
Panaginipan ko, wala ka na. At nakita ko, kasama mo'y iba. Hindi magbabago pag-ibig ko sa'yo. Ayoko mabuhay kung wala sa piling mo. Di na may babalik dahil umimot ka sa kanya'y aking nagpapaalam.
Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko.
Merong selfie malungkot, meron din yung masaya, meron din yung nakanguso, tila pato ang ginagaya. Selfie ng bagong damit.
Ang hirap ngayon, no, lockdown, tapos di mo kasama yung jowa mo. Hindi mo malalaman kung may COVID na siya. Kung may video call na siyang iba.
Ayan, tapos na. Tapos na yung pagga-grind ko. At siya na yung kalabasan. Hmm. Nawala na yung uh, boiled egg dito sa ano, because nag-grind na. <laughs> Ayan. Ayan po siya. Ayan na po yung kalalabasan ng kanin na ano nilagay ko. Ayan na. Ayan na siya. Ayan, ready to eat na to sa matanda na aking alaga. Ayan. Aking hugasan para ready, ready na pala. Para walang wala nang babalikan.
Para po sa aming mga minamahal na mga kapamilya sa Pilipinas, pag po kayo ay pinadalhan, utang na loob, mag-reply po kayo para po alam po namin kung natanggap nyo ang magandang serbisyo. Nagmamahal, isang tunay na O F W.
Thank you, madam, sa pa-chocolate. Ayan. <laughs> Nakaikot pa talaga siya. Naka-arrange. At ito'y babasagin. <laughs> Panibagong gamit na naman. Ayan. Hmm. That's the chocolate. Ayan. <laughs> Pati prutas pa talaga. Oh. Mm, see?
Oh, lumabas lahat ang mga taong pumaplastic lang sa akin! Oh, wag magtulakan! Isa-isa lang! Kalma lang! Kilala ko kayo! <laughs>
Hello guys! Magandang gabi, magandang gabi. Ayan guys, thank you sa inyong panonood guys. At kung kayo ay bago pa sa aking YouTube channel, please subscribe Sweetlyn Channel. Ayan, ang kasabihan ni Sweetlyn Channel, laging nakaapak ang paa sa lupa at laging itingala at itingin ang mata sa langit para pagbagsak ng biyaya, iyong makikita at maramdaman ng iyong paa na nasa lupa. Ayan, bye-bye guys. Good evening all. Keep safe, love you all. Sweetlyn Channel, please so subscribe and support, support. Bye-bye, love you all. Mama. Mm.